Honestly, in a scale of 1 to 10, with the 10 as the highest, I can already give the city government around 7. Ngano man, sa giingon na labi na ni Engineer Joel, ang basura dito nga gihagbong dito sa unlined area, sa Cell 2, halos tulo ka andana ang iyang katason. Pero sa ato nakita kaganina, kadto na lang medyo nalubong sa lapok ang mga nahibilin, di ba? So dako kay kadto siya nga factor ngano nga mayon kita nga 7. Another thing, ang naka-cause ato ngano nga dito siya nahulog tungod kay inaccessible ang access road, dili siya makaabot dito sa line portion sa cell 3. Nakita na to kaganina, halos na doble na ang kalapad sa kalsada o nagrabila na sab siya. Ibig sabihin, all weather road na ang ato ang access road. Wala na rason pa nga ilang ihulog dito sa unlined portion ang maong mga basura. Ikatulo nga rason, nakita nato us-us na gyud, although wala pa gyud ma-achieve ang at least 1 meter nga freeboard sa ato ang lisipan, pero nakita nato nga doon na nagipag-us-us sa level sa ato ang lisipan, lisay sa ato ang lisipan.